Ipagpapatuloy ko po ba ang paglilingkod o hindi na dahil sobrang sasama po talaga ng ugali ng mga kasamahan ko sa simbahan? Tawagin na lang daw natin siyang Berry at siya po ay 13 years old pa lang at nagsiserve na sa simbahan. Masaya naman daw si Berry dahil maliban sa paglilingkod sa Panginoon ay marami din siya nagiging kaibigan. Medyo nape-pressure lang siya sa kanyang pag-aaral at sa kanyang pamilya dahil nahihirapan siyang pagsabayin ang pag-aaral at ang paglilingkod sa church. Kaya noong September 2023 ay huminto muna siya sa paglilingkod sa simbahan dahil tinutukan niya muna ang kanyang pag-aaral. Pero meron siyang isang kaibigan na hinikayat siya na bumalik sa pagsaserve sa simbahan at nakabalik naman siya nitong January 2024 na. At simula ng araw na bumalik siya ay hindi na sumagi sa kanyang isipan na umalis ulit dahil sobrang nag-improve siya sa pagbabasa sa simbahan. Kaya sobrang saya naman ni Berry dahil marami ding opportunity ang lumapit sa kanya, kagaya na lang ng pwede siyang makapag-aral ng libre at malilibre na rin pati ang kanyang mga uniform. Nakakapagbasa na rin si Berry sa simbahan sa tuwing may kasal, communion at mga regular na misa. Kaya kilalang kilala na si Berry sa buong simbahan nila at hindi lang naman siya ang natutuwa, pati na rin ang kanyang mga magulang. Pero may isang beses na nakapagbasa si Berry habang may nagko-communion na alam naman nating lahat na sobrang importante ng misang ito bilang pagtanggap sa Panginoon. August 2, 2024, si Berry ang naka-assign na magbasa sa communion at ang mga kaibigan niya naman ay naka-assign sa pag-check ng attendance. At ang isa niya namang ka-churchmate ang magiging commentator, pero sa kasamaang palad ay hindi naka-attend ang dapat na umattend na magiging commentator. Kaya laking gulat ni Berry nang bigla na lang siyang ipinalit sa magiging commentator, kaya sa madaling salita ito po ay biglaan talaga. At noong nagsimula ang misa ay okay naman ang kanyang pagbabasa at hindi naman siya nagkakamali. Pero pagdating sa bandang dulo ay doon na nagkaproblema dahil meron siyang isang pahina na nalagpasan. At totoong hindi namalayan ni Berry na meron siyang isang pahina na nalagpasan, kaya hiyang-hiya siya dahil merong mga magulang na nakikinig. At noong pinapasubo na sila ng ostya ay lumapit kay Berry ang isang sakristan na medyo may edad na at ang isang sister na nagtuturo sa kanila. Tinanong siya ni sister kung ano daw ba ang nangyari, kung bakit na lang siya nagkamali. Nagpaliwanag naman si Berry na meron siyang isang page na nalagpasan pero pinagtawanan lang siya ni sister. Kasunod nun ay lumapit sa kanya ang isang sakristan na medyo may edad na at sinabi sa kanyang ang tagal-tagal niya nang nagbabasa pero nagkakamali pa rin siya. Pero hindi na lang nagpa-apekto si Berry dahil alam niya naman na siya talaga ang may pagkakamali. Pagkatapos ng communion ay pababa na sana si Berry nang makasalubong niya naman si sister number 2. Nang bigla na lang siyang hinila nito papalayo sabay sabing tumabi ka nga, kaya nagulat naman si Berry kung bakit ganun ang ginawa sa kanya. At nung papauwi na si Berry at ang kanyang kaibigan ay sinabi sa kanya ng kaibigan niya na nagalit daw talaga sa kanya si sister number 2 dahil palagi daw siya nagkakamali sa pagbabasa. Medyo masakit lang din sa parte ni Berry dahil sinalo niya na nga ang trabaho ng iba pero ganun pa ang ginawa nila sa kanya. Tuwing hapon umaattend ng church si Berry pagkatapos niyang pumasok sa eskwelahan, kaya pagdating ng hapon ay pagod na pagod na talaga siya at halos drained na. Nawala na ng ganang bumalik si Berry sa simbahan dahil dinibdib niya ang lahat ng sinabi sa kanya ni sister at ni sakristan. Kinabukasan si Berry sana ang magiging commentator ulit.
Ulit pero nagdadalawang isip na siyang umattend dahil sobrang nahihiya pa rin siya sa pangyayari. Kaya chinat niya muna ang kanyang kaibigan na nakatoka sa pagche-check ng attendance pero hindi naman siya nireplyan. Pero kinabukasan lang ay nalaman ni Berry na yung kaibigan niya na dapat taga-check lang ng attendance ay siya pala ang pumalit kay Berry bilang isang commentator. Kaya nasaktan na lang ulit si Berry dahil hindi man lang siya in-inform na siya pala ang papalit kay Berry. Kaya medyo napaisip si Berry na kung paanong umattend siya eh pinalitan na pala siya ng iba eh di nagmukha lang siyang tanga. At ngayong linggo ay nakatoka ulit si Berry bilang maging commentator pero hindi na siya umattend dahil sobrang niyang dinibdib ang mga ginawa nila sa kanya. Kaya gusto ko lang pong humingi ng payo kung ipagpapatuloy ko pa po ba ang paglilingkod o hindi na dahil sobrang sasama po talaga ng ugali ng mga kasamahan ko sa simbahan. Yan lang po ang aking katanungan. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Unang-una, Berry, alam kong sobrang bata mo pa kaya naiintindihan kita kung bakit sobrang dinidibdib mo yung mga narinig mong hindi magaganda galing sa mga kasamahan mo sa simbahan. At yung mga salita na narinig mo na nakakasakit sa'yo, pwede mong gamitin yan sa dalawang paraan. Una, sabihin mo sa kanila na babangon ako at dudurugin kita, charot. <laughs> Una, pwede mo yung gamitin sa positibong paraan na mas lalo mo pang galingan para sa susunod, mas maging handa ka na. At yung pangalawa naman, yung medyo negative tayo dito, ay didibdibin mo na lang talaga tapos manghihina ka lalo, lalo ka lang mawawala ng gana. Kaya syempre, dun tayo sa pagpipilian na una, yung babangon ako at dudurugin mo siya. <laughs> At gusto ko lang din ipaliwanag sa'yo ng very light, yung sa side naman ng kaibigan mo na taga-check ng attendance. Kasi di ba sa kanya ka nagsabi na hindi ka makaka-attend kinabukasan, kaya siguro siya yung ipinalit sa'yo. Baka biglaan lang din yung paghugot sa kanya bilang isang commentator, kaya hindi kanya na na-inform. At ang pinaka-importanteng gusto kong sabihin sa'yo, alam mo hindi lang naman tayo sa church pwedeng maglingkod sa Panginoon, sobrang dami pang paraan. Pero kung mas nararamdaman mo talaga siya sa loob ng simbahan, wala namang problema doon. Pero bago ka pumasok ng simbahan, isipin mo muna kung ano yung tunay na dahilan kung bakit ka pumupunta doon. Dahil pumupunta ka doon para maglingkod sa kanya, hindi para makinig sa sasabihin ng mga kasamahan mo sa simbahan. Alam niyo, minsan pinagtatakahan ko din yan eh, kasi 99% ng mga basher ko ay may mga Bible verse sa kanilang Facebook. O di naman kaya gagamitin nilang profile picture ay yung mga picture ng mga baby nila tapos sabay silang mambabash. Samantalang hindi ko naman sila inaano, mga king inamers <laughs> talaga.